Timothy's gone crazy.
Pwede ba kasi na tayo lang talaga? Huwag ka na magsama, oo maiwan. Gano makasimple, ikaw lang. Babahagian ng gusto mo na ba na matindi? Hanggang sa'yo'y matakam, sige lang naman.
Sa dinami-dami pwede maibigan ko, pero bakit sa'yo pa napalapit ng ganito? Wag na wag daw nalalapit sa sistemang baliko. Kayo lalong napakapit kasi nga ang totoo ay nagbibigay ligayang inaasam-asam ng karamihan. Di ka pwedeng mawala pa aking ipagdidiinan sa lahat. Bagamat ako ay pinag-iisipang masama, ay hinding hindi ko pa din titigilan gumawa ng mga bagay na masasaya at patunayan ko sa kanila na mali sila. O ang halaman, di ba sa atin ay mahalaga? O bakit parang turing nila sa'yo ay iba?
Pwede ba kasi na tayo lang talaga? Huwag ka na magsama, oo maiwan. Gano makasimple, ikaw lang. Babahagian ng gusto mo na ba na matindi? Hanggang sa'yo'y matakam, sige lang naman.
Simple lamang matakam, pwede na sa turo-turo. Huwag mag-alinlangan sa pagmamahal na purong-puro. Sadyang matinik yung rosas na ninais maasam, takdang padamdam sa lahat ng kuro-kuro. Pangalan natin na nasa loob ng pusong nakaukit sa may puno. Kung pangilan ay parang nagbaraha at napasigaw ng uno. Pinilit na umawit kahit na wala sa tono. Madinig mo lang na ikinilalang na tinuring akong hari kahit laging nilalang, nilalang, nilalang. Dito lang sa aking tabi, sa taong magdadaan, ikay katulong sa pagbibilang, bibilang.
Pwede ba kasi na tayo lang talaga? Huwag ka na magsama, oo maiwan. Gano makasimple, ikaw lang. Babahagian ng gusto mo na ba na matindi? Hanggang sa'yo'y matakam, sige lang naman.
Para nangungupit ang pakiramdam, magkahalong gumuguhit at malinamnam. Pengi nga ako ng tubig, pampakalma lang. Pag sa'yo'y nakakasilip, nakakailang. Pagkasama ka, feeling ko ako ang pinaka pinagpala sa lahat ng libo-libong tinama. Anang iyong mga ngiti at kislap ng mga mata. Pinangarap ka kaya ang pagsusulit pinasa. Pinakamaganda kang dumating sa aking buhay. Kung ika'y mawawala pa ay di bali na. Isa lang naman ang aking inaasam na kulay. Yun ay ang ikaw nag-iisang naiiba.
Pwede ba kasi na tayo lang talaga? Huwag ka na magsama, oo maiwan.
Gano makasimple, ikaw lang babahagian ng gusto mo na ba na matindi? Hanggang sa'yo'y matakam, sige lang naman.
Pinagtuunang balikan ng datihan na kung saan nung araw na ako iyong iniwan noon at maulan. Di ka man lang kasi nagiwan na salitang paalam para kahit papano naman ay may makakapitan. Ako na kagaya mo at di ko malilimutan na di mahalin tulad sa isang di pangkaraniwan. Ewan ko kung ano na sa akin ang isipan, tila hindi lang ako sanay nang ikaw ay lumisan. Na di mababahidan ng nakaraang pinagsamahan natin, binuo na walang pag-aalilangan. Simula nang mawala kalaki ng paghihinayang at sinayang ng walang kalaban-laban man lang. At naghanap ng paraan at nagbaka sakali lang naman na mapagbigyan at ito ay malunasan. Ito ba ay may patutunguhan? Panigurado ito na ang katapusan ng bawat pagbuhos ng ulan.
Pwede ba kasi na tayo lang talaga? Huwag ka na magsama, oo mahiwa. Gano makasimple, ikaw lang babahagian ng gusto mo na ba na matindi? Hanggang sa'yo'y matakam, sige lang naman.